Naranasan mo na bang nabigo sa pag-ibig? Lagi ka na lang ba nababusted sa iyong mga babaeng nililigawan? Kaibigan, huwag ka mag-alala. Hindi pa huli ang lahat. Ituturo ko sa iyo ang limang paraan sa prinsipyo ng Stoic kung paano ka makaakit ng babae. Ang paggamit ng mga prinsipyo ng Stoicism para makaakit ng kababaihan ay maaaring mukhang hindi karaniwan sa unang tingin. Ngunit sa katunayan, maraming aspeto nito ang maaaring maging lubhang kaakit-akit. Narito ang limang mga paraan kung paano mo ito magagawa na may diin sa pagiging tunay at hindi pagpapanggap ayon sa Stoic. Pagkontrol sa emosyon at reaksyon. Ipakita mo na ikaw ay laging kalmado sa anumang sitwasyon. Ang kakayahang manatiling kalmado at rasyonal sa gitna ng kaguluhan o stress ay isang napakalakas na katangian. Hindi ito nangangahulugang hindi ka nakakaramdam, ngunit pinipili mong hindi magpadala sa bugso ng emosyon. Ang ganitong uri ng katatagan ay nagpapakita ng lakas ng karakter at isa itong katangian na nagpapaakit sa mga binibini. Mayroon din isang bagay na maging kaakit-akit sa mga kababaihan. Ito ay ang pag-iwas sa labis na pag-react. Ang mga babae ay madalas na naakit sa mga lalaking hindi madaling ma-provoke o magalit sa maliliit na bagay. Ang iyong kakayahang tumugon ng mahinahon at may pag-iisip ay maaaring maging nakakapreskong katangian. Halimbawa nito, kapag ikaw ay galit na galit na sa iyong katrabaho at palagi ka lang niyang sinisiraan, imbis na magalit ka o gumanti, hahanap ka na lang ng paraan na umiwas sa kanya o hindi kaya ay kontrolin mo na lang ang emosyon mo para makaiwas sa gulo. Sa pamamagitan nito, kapag makikita ng mga dalaga na ganito ang iyong katangian, matitiyak ko na mahuhulog ang kalooban nila sa iyo ng buong buo. Pagpapahalaga sa kabutihan at katwiran. Ang mga babae ay gusto ang mga lalaking tapat at may integridad. Kahit sinong babae ay talagang namamangha sa lalaking may ganyang ugali. Ang Stoicism ay nagbibigay diin sa pamumuhay ng naaayon sa bertud. Ang pagiging tapat sa iyong mga salita at gawa, pagkakaroon ng malakas na moral na kompas, at pagiging mapagkakatiwalaan ay mga katangiang hinahangaan ng maraming kababaihan. Halimbawa nito, kapag ikaw ay nangutang at nangako kang babayaran mo sa ganitong araw o buwan, dapat mo itong sundin para hindi masira ang iyong dignidad at moralidad, at mapapanatili mo ang iyong magandang relasyon sa iyong kapwa at nagbibigay ito ng pagtitiwala nila sa iyo. Maging makatarungan at patas. Ang pagtrato sa lahat ng may respeto at pagiging makatarungan, anuman ang kanilang katayuan o pagkatao, ay nagpapakita ng isang matatag na karakter. Kapag ikaw ay may respeto, talagang hahangaan ka ng kababaihan. Maraming babae ngayon ay mamahalin ka lang kung ikaw ay mapera, pero ang babaeng umiibig sa taong may respeto ay kahanga-hanga.
Pagtuon sa kung ano ang kontrolado mo. Magkaroon ng direksyon at layunin sa iyong buhay. Ang isang lalaking may malinaw na layunin sa buhay at aktibong nagsusumikap upang makamit ito ay kaakit-akit. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong maging perpekto o mayroon ng lahat. Ngunit ang pagkakaroon ng ambisyon at determinasyon ay mahalaga. Sabi nga nila, aanhin mo naman ang gwapo, pero wala namang ambisyon sa buhay. Tama po ang kasabihan na iyan, wala namang taong umaasenso kung walang ambisyon sa buhay, hindi ba? Kasi pag ang lalaki walang ambisyon, ang mga babae ay hindi magkakagusto sa kanya. Kahit na ikaw ay isang taong hindi biniyayaan ng kagwapuhan, basta may pangarap sa buhay, maraming babae ang magkakagusto sa iyo. Alagaan ang iyong sarili. Ang pagbibigay pansin sa iyong pisikal, mental, at emosyonal na kalusugan ay nagpapakita na pinahahalagahan mo ang iyong sarili. Hindi ito tungkol sa panlabas na anyo lamang, kundi sa pagiging responsable sa iyong sarili. Pagtanggap sa impermanensya at pagiging praktikal. Huwag maging madrama o negatibo. Ang patuloy na pagrereklamo o pagiging negatibo ay maaaring maging hindi kaakit-akit. Ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na tanggapin ang mga bagay na hindi natin kontrolado at magtuon sa kung ano ang maaari nating gawin. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw at pagiging praktikal ay maaaring maging isang pinaka-epektibong paraan para makaakit ng mga binibini. Maging handa sa mga hamon. Ang pagharap sa mga pagsubok ng may katapangan at pagiging handa na harapin ang mga ito ay nagpapakita ng lakas ng loob. Ang ganitong ugali at katangian ng mga lalaki ay nag-a-attract ng mga babae. Siyempre, nakaka-turn off talaga ang mga lalaking duwag at walang angking katapangan at hindi handang harapin ang mga pagsubok sa buhay. Pagiging present at may pagpapahalaga. Bigyan ng buong atensyon ang iyong kausap. Ang pakikinig ng aktibo at pagpapakita ng tunay na interes sa kung ano ang sinasabi ng isang babae ay mahalaga. Ang Stoicism ay nagtuturo ng pagiging mindful at naroroon sa kasalukuyang sandali. Magpakita ng pagpapahalaga sa maliliit na bagay. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa simpleng mga bagay at karanasan ay nagpapakita ng isang balanseng pananaw sa buhay. Mga mahahalagang tandaan. Huwag subukang magpanggap na isang Stoic kung hindi mo talaga isinasabuhay ang mga prinsipyo nito. Ang pagiging hindi tunay ay madaling makikita. Ang Stoicism ay hindi nangangahulugang hindi ka dapat magpakita ng emosyon. Ito ay tungkol sa pag-unawa at pamamahala sa iyong mga emosyon nang hindi ka nito kinokontrol.
Ang Stoicism ay isang bahagi lamang ng kung ano ang maaaring makaakit sa isang tao. Ang personalidad, pagkatao, interes, at koneksyon ay mahalaga rin. Sa huli, ang pinakamahusay na paraan upang makaakit ng sinuman ay ang maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kung ang mga prinsipyo ng Stoicism ay nakakatulong sa iyo na maging mas matatag, may integridad, at may layunin, kung gayon ang mga katangiang ito ay natural na magiging kaakit-akit sa tamang tao.